May nadaanan ako na aksidente, buti na lang may tumulong agad. Pasado alas 8 ng gabi nang lumabas ako para bumiyahe bilang isang kasundo. Palabas pa lang ako dito kaya nakaangat pa yung helmet ko. Pagdating ko dito sa madalas kong tinatambayan ay tsaka pa lang ako nag-open ng hailing apps na gamit ko. Nakakuha kaagad ako ng unang client ko na tatrabahuin ko. Madilim dito sa pick up pero safe naman kasi subdivision ito. Malapit lang yung drop off, halos 2 kilometro lang kaya naibaba ko kaagad dito si sir sa may Better Living. Kalimutan ko nga pala magbabarya kanina kaya hiningian ko si sir dito ng 7 pesos.
May 7 ka na lang, sir?
Ba?
7? May 7 ka?
Okay na yan, okay na yan, okay na yan.
Ay, sir, meron sir. Ay, meron na lang, seryoso. Salamat, sir, na.
57 pesos kasi yung pamasahe niya. Susuklian ko sana siya ng 50 pesos na buo. Pero sabi ni sir kahit 20 na lang daw, click ko sa kanya. May 20 pesos mahigit kaagad ako na tip dito. Buenas naman sa unang biyahe at client ko. Dito ko na din sinundo yung next client ko. Malapit lang yung pick up kaya mabilis lang din kaming nagkita ni sir. Punta nga pala itong Cainta Rizal. Halos 19 kilometers din yung distance ng drop off at may 40 minutes na travel. Ayon dito sa data ng mapa. Bagong diwa yung daan namin, tagos dito sa Sisik. Habang nasa biyahe ay nabanggit ko nga kay sir kung pwede ko siyang isama sa video ko. Nagpa-vlog kasi ako, sabi ko. Ayun, pumayag naman yung client ko at habang nasa biyahe nga ay nagkwento si sir. Marami pa siyang nakwento about sa trabaho niya. Habang nasa stoplight, tinanong ko si sir kung may alam siyang ibang daan na mas malapit. Pansin ko kasi malayo yung binibigay na daan. Buti na lang may alam din si sir kaya napabilis yung pagbaba ko dito sa drop-off area niya. May pumasok sa akin na booking pagdating ko dito sa pick-up. Kala ko nagbibiro lang si ma'am sa isasakay ko, sabay turo kay sir na lasing na. Sinabihan ko na lang sila ma'am na hindi ako nagsasakay ng lasing kaya pinakancel ko na lang sa nagbook. Nagsunog muna ako dito ng gasolina kasi wala talagang pumapasok na booking dito sa area.
Andito pa rin ako sa Cainta Rizal. So, almost sa <laughs> hour na tayo dito, no? Di pa rin ako pinapasukan ng booking. May mga pumapasok pero malalayo din yung pick up. Nakadalawang booking pala ako ngayong gabi. <laughs> Anong oras na ako lumabas kanina? Mga pag alas 9 na yata yun ng gabi o alas 8 yun, kung hindi ako nagkakamali. At ito, inabot na tayo ng gutom.
Hanggang ginutom na nga ako dito, sakto naman may kainan sa tapat lang ng tinatambayan ko. May kasabay nga ako dito, isang angkas rider din. Sakto, parehas kaming ginutom. Kaya ito, inasal na manok dito yung minukbang ko. After ko kumain, pagbukas ko ng healing up ko, may pumasok na booking. Kaya lang, kinancel din agad. May client ako dito, shower cap at helmet kaagad inabot. Nung ready na si ma'am, naglayag kaagad kami sa kalsada. Naibaba ko na rin dito si ma'am. Di lang nasama sa video, ayaw kasi mag-on ng camera ko. Sakay ko na din yung next client ko simula dito sa Terminal 3. Ihahatid ko si ma'am sa may McKinley at habang nasa stoplight nga kami, may natanaw akong sumemplang.
Sa di kalayuan. Naka NMAX, inararo yung plastic barrier. Di ko alam kung nakatulog o nakainom si kuya. Chismoso tayo pero di na natin inalam kung ano yung dahilan. Buti na lang may pulis at tao kaagad para sumaklolo. Sakto lang malapit yung headquarters ng pulis dito sa may Lawton Avenue. Dumating na din kami dito sa drop-off ni ma'am at nagpasalamat na din ako. Katapos kong maihatid yung last client ko ay nagpasya na rin akong umuwi. Madaling araw na din ito at dinalaw na din talaga ako ng antok kaya nagpasya na lang ako na umuwi kasi malapit na lang din naman ito sa amin. Bago ako tuluyang makarating, dumaan muna ako dito para bumili ng ulam pang umagahan. Pagkaabot ko ng bayad, umalis na din ako. Hanggang dito na lang kung umabot ka man sa part na to. Maraming salamat sa panonood. Sa madadaanan itong video, baka naman follow pa more. Bye!